Good day everyone. Ngayon tawag doon, 41 ang Celsius na o heat index dito sa Camarines Sur. Kaya yung ating mga alaga kanina ngayon lang, ito nga itong native natin. Oh. Grabe ang inom ng tubig. So pumasok yung Rhode Island Red natin dito sa loob ng bahay. Yung kanina yung kulay pula. At ayun, pagtingin ko, parang hinihingal sabi ni Mrs. Pagtingin ko doon sa likod bahay, grabe, tuyo yung tubig. Kaya lahat sila hingal-hingal. Kaya nilagyan natin ng tubig. Tapos dito naman, yung nakakulong na Rhode Island Red na cross ng Black Australorp yan, oh. Kanina pa yun, umiinom ng tubig. Oh, tinapon niya na. Pero umiinom pa yan. So, sa gantong panahon, eh, kailangan natin talaga nakamonitor sa mga patubig ng ating mga alagang manok, mga alagang pabo, alagang gansa. Kahit mga kung meron kayong babuyan na ano, yun din, monitor din sa kanilang iniinom, baka wala na. Kasi meron nga isang vlogger si ano, Kabokals, yung isang niyang inahin eh parang may heat stroke na. So talagang kakaiba talaga ang init ngayon. Ito yung video, hapon, ano ngayon, hapon ng alauna. Grabe ang init. So, silipin natin yung ating ano. Ito yung ano, crossbreed ng Black Australorp at Rhode Island Red. Kita niyo naman yung pula niya sa leeg. Talagang masasabi niyo na may lahi siyang Rhode Island Red. At sa kanyang palong, talagang nagmana din siya talaga sa breed ng Rhode Island Red. So yan po ay lalaki, 5 months old. Pero malaki na siya sa 5 months old na ganyan. Ayan, grabe. Yung ating mga alaga, silipin natin. Kita nyo naman, yung mga kambing nandun. Ayan, mga alaga natin. Mga nandun sa lilim. Nagbibilad pa nga oh. Tigas ng face to. Parang dininita, nagbilad pa. Ayan sila oh. Yung mga pabo. Mga kaina. Talagang uhaw na uhaw yan. So ayan, naglabahan sila. Nag-inuman, pagdating ang tinawag ko. Talagang ano yan, basta narinig tayo ng mga yan. Talagang lumalapit yan, lalakalan nila. Bibigyan natin ng patuka. So, ayan oh. Ito kasi, kinulong ko, lumalabas kasi siya. Ang problema kung dito lang siya sa area natin. Eh, hindi, pati doon sa likod-likod na bahay, eh, pumupunta pa doon. So, mahirap na mamaya. Eh, imbis na mapalaki pa natin, eh, matuluyang mawala. So, ayan.
Ito yung ating langka. Yung ating tawag dyan, kamyas. Na siyang bunga. So, ayun lang. So, habang pinapanood nyo po, huwag nyo po muna makalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. So, ayun lang po ang update sa ating ano. So, kailangan talaga nating i-monitor sa oras ng ganitong tag-init ang ating mga alaga. Maraming salamat po.